Tulong.
Bakit po?
Wala kaming
Wala kayong?
pagkain. Yung asawa ko hindi na makatrabaho. Nangangatal siya.
seventy-eight. Tapos, ang mga anak mo na eh.
Isa lang anak ko. Isa, isa lang ang anak ko.
Nasaan?
Nagtatrabaho, construction.
Construction. To, so, anong gustong, anong kailangan ni nanay kay Daddy Frankie?
Ano, makahingi lang ng kaunting tulong sa pambili man lang ng pagkain, gas.
Pagkain. Bigas. May bigas ba dyan? Pahingi ng bigas. Ano pangalan ulit ni tatay? Nanay?
Florentina.
Florentina. Ito na eh, may bigas ako.
Salamat.
Oo. Kaya na yan. Ito, may ano, pambiling ulam. Oh, pambili ulam na eh.
Salamat po.
Walang anuman.
Sige po.
Okay po, Lai. Um, kaya?
Kaya.
Pamapunit. Oh, sige, pasensya na, Nay.
Na ano po ako sa ano, hospital.
Ha?
Hospital po.
Ano nangyari sa'yo?
May U T I po ako hanggang ngayon eh.
May U T I ka?
Po.
Hmm?
Hindi po ako makatay na nahirapan po ako sa umihi dito eh.
Ha?
Nahirapan din po ako umihi.
Galing ka na ng ospital.
Opo. Kaya kagagaling ko lang po eh. Ngayon po eh, nagkasakit ulit ako eh. Ewan ko kasi naka-extra lang po ako isang beses kahapon. Baka siguro nabugbog ulit kasi nga sinabihan ako na bawal pa muna ako kasi nakatiter po ako.
Nakatiter?
Oo.
Galing ka na ng ospital niyan.
Po.
Tapos, ano sabi nila doon?
Eh, sabi sa akin eh, yun nga nakatiter ako, wag mo na daw ako masyadong maggalaw-galaw.
Oo.
Eh, ang problema nga po, dali, kapos din kami sa pera. Kahit yung asawa ko minsan eh, walang trabaho.
Ano trabaho asawa mo?
Construction po.
O, nasaan siya ngayon?
Bumili po ng lugaw kasi hindi po ako makakain kahit isang subo. Nahirapan po ako kumain. Kala ko nga kanina po mamamatay na talaga ako, hindi na kaya ng ano ko eh.
Naira.
Siguro ako hindi ako makakain.
Hmm?
Opo, hanggang ngayon matigas pa pag ginaan yung tiyan ko.
Hmm?
<laughs>
Bakit? Hindi ka pa, hindi pa kayo kumakain? Anong pagka?
Kumain na po kami kasi lang problema, hindi ako makakain. Hindi po ako makakain kahit isang subo po.
Hindi ka, ah, hindi ka makakain. Anong kakainin mo?
Hindi ko nga po alam, nagpabili ako sa asawa ko eh. Kahit lugaw na lang po baka masubo po.
Hmm.
Nahirapan po kasi ako.
Paano mo nalaman U T I?
Sa hospital po, isang beses po kasi halos mamatay-matay ako dito madaling araw.
Hmm, ay, ba't? Mm.
Nagpapatulong ako sa mga kaibigan ko, eh walang ibang natumulong, ito lang kaibigan. Pumunta sila doon, nagano po ng ambulansya, yung ambulansya po ng ano, barangay.
Mm. Oh. Mm.
Sinama ako. Bali, apat na oras sa bago nga lang ako asikasuhin kasi ganun sa trese. Mahalos mamatay-matay ka, asikasuhin ka.
Mm. Anak mo yan.
Opo, bunso ko po yan.
Ilan anak mo?
Tatlo po.
Oh.
Dito, matagal na pa kayo nakatira dito?
Bali, ano, matagal na po dito pa, uh, paikot-ikot.
Pero pagkagaling mo ospital, binigyan naman kayo siguro gamot.
Ano po yung lang po, kami na rin bumili.
Resita. Ha? Oo.
Opo. Laki po kasi ng ano ko. Hindi ko po alam gagawin ko. Gusto ko nga sana magpa-hospital, kaya lang wala na kami pera eh.
Ba't lumabas na kayo? Inasa ospital na kayo?
Hindi po, pinalabas po kami. Two, two days lang po kami doon, pinalabas na ako sa hospital.
Pin hmm.
Ay, si Dad.
Oh, hello.
Hello.
Asawa siya, asawa mo.
Po.
Saan ka galing?
Hindi pa nga po alam ng magulang niya na ano eh, na hospital yun.
Apa nangyari sa asawa mo?
Na U T I po.
Oh.
Ha?
Masakit yung tiyan ko. Ito matigas to.
Anong binili mo?
Lugaw.
Lugo kasi hindi pa po siya mga kumakain.
Oh, sige, pakainin mo.
Kakain ako?
Ah, kakain ka. O, sige. O, sige, ito. Pangbili yung, ano. Ha?
Pasensya na po.
Salamat po.
Mm-mm.
Salamat po sa inyo.
Sige, sige. Bili ka. Bili kang ano, gamot.
Hindi mo akong gamot yung Cefuroxime.
Dapat yung gamot na bibili nyo yung ano, yung nakaresita.
Oo nga po na meron po.
Ayan po yung reseta.
Ano ba niresita?
Ito po.
Yung July pa to eh. Ito July lang to. Bago lang to eh. May bago.
July, August na ngayon eh.
Oo nga po eh.
Hindi, na-hospital po siya yan.
Na-hospital ako eh, bago, panibago. Hindi pa ako nakakapagbalik sa trese.
Hindi nga makontak ng mama
Mm-hmm.
Hindi ko makontak po rin yung nanay ko kasi
niya para malaman.
seven twenty-one twenty-one pa to. Oo.
hindi ito. Sit ko ba kayo? Ito, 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 Cefuroxime to. Ito yung...
Hindi. Sabi mo galing kayo ng ospital, dapat binigyan kayo ng reseta.
May reseta, di ba, sit ko? Ito ba yun? Cefuroxime? Ah, ito po.
Oo.
Kamali lang po ng date yan.
Tapos yung nandoon yung sa ihi ko, yung sa kulay green.
Asaan?
Pakita mo nga sit ko. Para maano na yun. Daddy Frank.
Ha?
twenty twenty.
Ha?
twenty twenty-one.
twenty, oh, twenty-one pa to.
Hindi po, nagkamali lang po sila.
Hmm.
Ito po, oh.
Ayan, kailan yan? Sabi mo kagagaling mo lang sa ospital.
Oh, mga dalawang linggo pa lang nakalipas. Yun. Ah, dalawang linggo, tatlo, ganon.
seven twenty. Tingnan mo, hindi ko makita anong date yan. Mahina mata ko.
twenty twenty-four.
No.
July twenty, two thousand twenty-four.
July twenty. Oh, sige. Bili ka gamot ha. Okay. Okay na? Oh, sige. Pasensya ka na. Ano pangalan mo?
Angie po.
Angie. Mo ilang taon?
Magte-thirty to po. Ah.
Magta thirty-two. Oh, sige, ingat kayo ha. Sana nakatulong.
Salamat.
Oh, si Kuya. Okay ka lang, Kuya? Ayos si Kuya. J. Brooks. Ha? Okay, sige. Yan, mga kababayan, may humingi ng saklolo dito. Uh, U P I daw si nanay. Salamat po. Okay.
Ah, kita dito.
Ha?
May upload ka mo. Sabado Linggo ka mo. Sama.
Ay!
Hi, Dad.
Kumusta ka na?
Okay lang po.
Kumusta nga pag-aaral?
Okay naman.
May pasok?
Opo.
Oh, bless. <laughs> Ay, mga kababayan, hindi ka nagtatrabaho?
Ano po, naglaba po kasi ako.
Ah, naglaba ka. Oh. Mga kababayan, dinalaw lang natin itong mga angel natin dahil may pasok na, pasukan na, kaya kumustahin na rin natin. Kailan ang pasok mo?
Ano po, bali sa Thursday.
Ah, Thursday start na pasok mo. Mag-aaral ka mabuti para pumayat ka. Ha? Okay ka lang?
Opo.
Kumustahin mo yung mga kababayan natin, mga nakamiss sa'yo.
Hi mga kababayan, ah, kamusta po kayo? Sana nasa mabuting kalagayan po kayo. Ah, yun lang po. <laughs> Mag-ingat po kayo palagi.
Ayun. Kumusta ang pang-school? Okay naman. May gamit ka na.
Okay naman po. Opo, nakabili naman po.
Lahat kompleto na?
Ano lang po, yung sa sapatos ko na lang.
Sapatos.
Opo.
Bibili ka sapatos.
Opo.
Bigyan kita pambili. Yun na. Kinumusta lang naman kita. Ha? Oo. Pa ay, wala na. Asa na? Oh, pambili sapatos.
Thank you, Dad.
Mm-mm. Ayan.
Ah, ang dami, Dad.
<laughs> Oo, oh, sige lang para makapag-aral ka mabuti, ha? Tuloy-tuloy lang pag-aaral. No? Pagka hindi tayo busy, kita-kits tayo.
Sige po.
No? So ayan mga kababayan, ah, pinasyalan ko lang po si Angel dito. Kasi maayos naman yung panahon at uh, kinumusta natin yung uh, kanyang uh, pag-aaral. Kumusta na ang paggagawa ng motor?
Okay naman, Dads. Nung nakaraan lang po, ah, madami-dami na rin po.
Maraming gawa. Kumusta naman ang mama at papa mo?
Okay naman din po.
Mga kapatid mo?
Okay naman po lahat. Na, yung iba pong kapatid ko napasok na po.
Napasok na. Okay. Sige, bili ka ng gamit mo ha.
Apo.
Mag-aral mabuti.
Apo. Thank you, Dad.
God bless.
So,
Okay. <laughs> Okay, thank you.